Naku! Ano, nakatsinelas ka? Nakapaa? Tataniman ko yan, oh, yung mga binutasan ko na yan. Kamyas. Kamyas din yan. Mga kamote. Tag-ulan ngayon. Dahil tag-ulan, malamig siyempre. Bahala na. Ito yung ano, oh. Yung mga kinuha namin, yung kinuha kong ano, gabi. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na piraso, ano, puno. Bakit diyan? Bakit diyan itinanim? Kasi daanan ng tubig yan. Yan, papunta doon sa labas, doon sa kabilang ano, bukid. Sana dumami itong gabi na to, natikman na namin eh. Hindi makate. Bago itinanim dyan, kinuha ko muna yung ibang mga dahon niya. At yun ang inulam namin. Hindi makate, masarap. Tapos, ito naman yung binigay ni Erwin na gabi na galing dun sa Bicol. Tatlo yan eh. Yung isa, nasobrahan yata ng ano, dilig o tubig, kaya namatay. Ayan, buhay na buhay na rin, dalawa. Agusan din ng tubig yan, galing sa lababo. Parang Palawan to, Palawan na gabi, malalaki. Sana dumami sila ngayong tag-ulan. Ano ngayon, July, August, September. By September, pwede na raw mag-harvest ng mga dahon niya. Pati ito, itong bagong tanim na ito, by September pwede na. Mag-harvest tayo ng gabi pag nabuhay ang mga yan.
Dumadaloy ang tubig sa mga puno ng gabi. Nung isang araw lang niya itinanim, pero yan oh, ang ganda-ganda na ng dahon niya. Umuusbong na talaga. Malamig na hapon, laging umuulan. Yan oh, nakatanim na sila ng ano, ng palay, ang bilis. Kaninang umaga, inaano lang yan. Ang tawag dito? Pinapalambot yung lupa niya. Kasi matagal nang naararo yan. Tapos pinalambot na lang uli yung lupa. Para sa ganun mataniman. Yan na nga. Tapos na. Ang bilis. Basang-basa yung ano natin ngayon. Kapaligiran. Kasi walang tigil ang ulan.